Tara guys, samahan nyo ang magandang sa classic. Let's go! Mimiditan si Kabib so Kinama si ate Grabe ba na hata Oh grabe ganda Air ko mamaya ha Bakaan sila dito, guys, oh. Tara, tinan mo natin. Ay, boy. uy. Uy, tipi-tipi ito, oh. Wala ka sa akin. Kailangan, tipi-tipi. Tipi-tipi ka, Roger, Mamaya ka, oh. Oh, lakso, oh. and i will find a light in your soul Salabot pa kayo, wait lang Ah, masakit ah, masakit Isa ka pa, mamaya ka sa'kin, mamaya ka sa'kin hindi huh? pwede dilo, dilo po to Sige na, mamaya, tingnan natin Sino ka ang loy Dayro, pwede na to, sige dayro Magbigyan na natin, makulit ka rin to Nene, bigyan na natin kalto Sige, ah, huh? wapas I'm no, no. Anina diba? Tara, lumapit ka, mapit ka, dila-dila ka pa dyan, ha? Sige lang, makalitawan lang kita dyan, Tira mo. Clear lang muna, ha, dito. Sige lang, ganyan-ganyan ka pa. Aba, sikon-sikon ka pa. Kahit anong gawin mo, kahit anong gawin mo, walang ulang, hindi kita tatakutan. Grabing shit, grabing ulti sa farm. Bago ata kalaban oh, sige lang ako oh, dito. Kaya na bahala mga kampe. Oh, ay, eh, bakit eh, ko lang? Nag-ulti. Ano? Na. Ano? Sige, kahit dalawa na kayo. Sige. Sige. Sige na. Nagbabag kasi guys, nagbabag. Pag yun ay eh, sabi niya, no, ni Monton kay Brego. Ngayon mo lang ba alam mga, ano, mga pre? so i dito mga agar Push na lang dyan, push na lang Okay, magpapatalo dyan Mga basic lang yan, basic Sige, yeah, arm lang ako dito Patapos ko dyan, punta rin ako dyan Ulti naman ako, mabilis lang ako mga agar Sige, okay, push lang kayo dyan pa oh, lang ako dito Sino unahin niyo dyan? Ito, basic lang Ano kayo dyan, back muna Lugi kayo dyan eh Sige, okay, dyan ako Ito na Ito, na. Ito Roger Nakapay eh Tipi-tipi ka rin ah Hmm ulit ka ha Pipigyan ko na kayo ng Nang tigiisang kaltok Hindi nyo pa narnasan sa bumbo. buong politka, ka Isa ka pa Isa ka pa ha Ha Siglaw ka Tatat Siglaw Pwet lang Puit lang Balik mo na o dito Balik mo na Sige De, lalapit yan Lalap Sige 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 sigi sigi, Kabal ka to politka ka kanina ka pe ano? Wapa Ulit ka ha Ano kaltok Tigiisang kaltok Ano nakatikim kayo ng kaltok Hindi nyo pa naranasan no Ano polit ninyo ha Yeah ulti nga tayo. Tignan ko nga kung kaya ko nang baguhan. Okay, try natin kay Mia. Mia. Sige, try natin. Tara. Sugutin ko to. Susugutin ko to kahit ang nasa bisya. Sige. Wapak! Hindi pa kaya. Uh, sakit ah. Sige lang. Tipi-tipi talaga to. Kala may napapala clear muna tayo dito oh. Eh, eto na pala, konti na lang yung buhay ng base nila oh. At natin ito dalawang beses Sige, eto tayo kay Roger Kasi ito yung eh Dito natin yung pabangga Tara, tara, samahan mo ko po natin ito Tara, wapa, sipa, wapa Sige, ikaw na tapos muna Yun, yun, nice one Tapos ang laban O, oh, diba? O, oh, eto lang muna sa video na ito Huwag oh, kalimutan mag-like and Subscribe. Thank you for watching, guys. Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you.